Good morning guys. Today is Friday. Ang date ngayon, ano bang date ngayon? November 1, October 1, November 1. <laughs> Hindi ko na rin alam ang date. So nandito tayo ngayon sa Calgary at magdi-deliver. Medyo malamig na, minus 3 na. So ang temperature natin minus 3. Na-check ko na ang lahat ng truck ko kanina. So ready to go na tayo. Pero titingnan natin ulit yung ano, check ko ulit yung tire. So makikita nyo guys, oh, nag-snow na oh. Kung maririnig nyo yung tire, kala nyo flat yung gulong natin, pero hindi siya flat. Ano lang yan guys, parang flat pakinggan, di ba? Pero hindi, malamig lang yan. Tingnan nyo, nag-yellow na. Yan, nakita nyo? <laughs> FTP. So, yan ang mahirap dito ngayon pag winter. Malamig, matigas yung tarp itiklop. So, kahit ako, kahit matagal na ako, nahihirapan pa rin ako. Sa umpisa, dahil malamig, maninibago tayo dahil nasanay tayo sa ilang buwan na summer, di ba? Kaya pag magsisimula ulit yung taglamig or winter, snow, eh maninibago pa rin ako sa klima. Sa umpisa, nahihirapan pa rin ako hanggang sa ma-recover ko na yung ulit yung hirap. <laughs> Hanggang sa ma-adapt ko na naman ulit yung hirap ng trabaho na to. Pero syempre, may experience na ako. Unlike sa mga baguhan talaga, talagang mahirapan sila talagang i-adapt ng mabuti itong ang winter. Kaya paalala ko, doble-doble ingat tayo guys, ha? Doble-doble ingat tayo. Lalo lang ngayong winter, ngayong November, dahil nag-advise yung boss namin na ngayong November ay pinakadelikadong month dahil unang buhos ng snow, ayan, ito mahangin, no? Mahangin, then foggy, ulan, tapos mahanginan, yan nagbi-build ng black ice guys. Kaya doble ingat tayo, ha.
So tara, let's go. Okay. Alis tayo. So alis na tayo guys. Siyempre, bago tayo umalis, mag-pray muna tayo. Let's go. Tag test muna natin guys. Patras ng konti. Okay. Everything okay? Let's go.
Sumama ka sa biyahe, yan ang biyahe ng buhay. Filipino Truckers Pro, takbong pogi lang tayo, mga biyahero. Filipino Truckers Pro, yan ang trabaho at buhay Canada. Sumama ka sa biyahe, yan ang biyahe ng buhay. Filipino Truckers Pro, takbong pogi lang tayo, mga biyahero. Filipino Truckers Pro, yan ang trabaho at buhay Canada. Isasama kayo saan man bumiyahe at magpunta. Filipino Truckers, kahit mabigat man ang dala. Buhay dapat merong tiyaga, mahirap man di aatras. Yan ang Pinoy, laging malakas, handa anumang dumating na bukas. Ipapakita niya sa biyahe ang trabaho niya, makikita ang ginagawa sa truck na kanyang dinadala. Takbong pogi lang tayo, yan ang Filipino Truckers Pro. Sumama ka sa biyahe, yan ang biyahe ng buhay. Filipino Truckers Pro, takbong pogi lang tayo, mga biyahero. Filipino Truckers Pro, yan ang trabaho at buhay Canada.
Second Street Southwest North.
Sumama ka sa biyahe, yan ang biyahe ng buhay. Filipino Truckers Pro, takbong pogi lang tayo, Mga biyahero. Filipino Truckers Pro, yan ang trabaho at buhay Canada. Dito ang buhay di madali pag di ka masipag. Anumang maging biyahe, kahit na maging mahirap. Buhay driver, trucker ay di madali. Di basta-basta ang sasakyan na dinadala. Kanyang ipapakita sa mga video niya. Laging manood sa vlog at marami kang malalaman. Takbong pogi lang tayo. Yan ang Pilipino Truckers. Sumama ka sa biyahe, yan ang biyahe ng buhay. Filipino Truckers Pro, takbong pogi lang tayo, mga biyahero. Filipino Truckers Pro, yan ang trabaho at buhay Canada. Sumama ka sa biyahe, yan ang biyahe ng buhay. Filipino Truckers Pro, takbong pogi lang tayo, mga biyahero. Filipino Truckers Pro, yan ang trabaho at buhay Canada.
Ang daming truck dito ng Contrans. Yan yung ano nila, trailer nila, napakadali ano yun, no? Kaya maganda sana kung ganyan, kaso lang minsan ano tayo, minsan kasi yung load ng Kelsey mahihirap. Parang may mga wide load, mahaba, kaya hindi pwede sa amin yung ganyan na trailer. Tara guys, punta tayo sa receiving office para ipa-receive natin tong load natin. Kung magtatanggal ba tayo ng tarp o hindi pa. Okay? Let's go. Siyempre mag-helmet tayo.
Mag-helmet tayo dahil baka masita tayo. Hintayin muna natin yung truck. Okay pa naman ang weather. Ayun yung shipping receiving. Laki na signboard. Andun yung washroom. May washroom doon. All truck must comply. Morning, sir.
How's it going?
Good, good. How are you?
Good. What's up?
Yeah, I have a drop off.
Okay, what we got here? Oh, okay.
Tripod.
Yeah.
So, I'm good to untarp outside or no?
Okay. Yeah, you can untarp outside. Let's see.
Snow is coming. <laughs>
It is coming. Yeah. But either way, you kind of have to get ready anyway, right? But I think by the time you untarp, we're gonna have an open bay for you.
So I will start untarp.
Yeah, like, let me see the weather. Let me see what's going on outside. I know it's not good, but
I leave my paperwork here or?
yeah, like once they're done,
Uh-huh.
yeah, it's not awful.
There's,
It's not awful. A little foggy, but it's not awful.
yeah, just,
Yeah, just untarp out here and then come back when you're done.
so untarp and unstrap or everything.
Yeah. If you can get ready out here, and then by the time you're done, we can probably pull you in.
Uh-huh. Uh-huh. Okay, I will let you know if I'm done.
Yeah.
How about my paper?
Because if you wait until you're inside, it's gonna take forever, right?
Yeah. <laughs>
So yeah, you might want to do it out here. I know it looks crappy, but it's not snowing that bad. So yeah, it should be okay.
Uh-huh. Okay.
The papers, the loader will do that for you.
I will. All right.
Okay.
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 Awesome. Thank you.
Thank you, thank you. So magtatanggal na tayo ng tarp, guys. Pero yun na nga, foggy pero foggy na may snow snow. Brr, lamig.
Yun, umpisa na natin magtanggal ng bungees. Pero ito sa unahan, natanggalan ko na. So, tanggalan natin to lahat para yun, abanti ko lang ng konti yung truck. Kasi umabante yung isang truck. Yun. Para dun tayo sa unahan. Let's go. Medyo mahirap to sa umpisa. Talagang mahirap yung lamig. So yun guys, natanggalan na natin siya ng bungees. Lahat ng tarp natin, natanggalan na natin ng bungees. So ano na lang natin to. Papakita ko naman sa inyo kung paano hihilahin tong tarp. Kasi medyo maano na siya. May namumuong yelo na sa loob, kaya matigas na siya. So hihilahin natin tong tarp na gagamitan natin siya ng bungee kasi nga ano, hindi natin kaya ng kamay lang or lakas. Kasi ano, malamig na. So tara, hilahin natin. At ipapakita ko na rin sa inyo kung paano siya tiklopin. So gagamit tayo ng bungee. Sabit natin dito kasi hindi natin kaya hilahin niya na mano-mano lang ng kamay.
Buti na lang hindi siya mahangin ngayon. Ito guys, madulas siya. Madulas siya. Kaya kailangan talaga natin kumuha ng cleats o bumili. Yung tarp, pag may snow na o yelo, madulas yan guys. Kaya kailangan natin mag-produce ng cleats. Bumili na kayo habang hindi pa malala ang snow. Lalo pag nagta-tarp pa tayo sa ibabaw, madulas yan. Napakadelikado. So kung hindi nyo makita kung saan bibili ng cleats, message lang kayo kay Christian, orderan niya kayo or siya mismo mag-order para sa inyo. At ipapadala na lang natin kung saan ang location nyo. Right. Tingnan nyo, madulas. Pag solo ka, ito ang style. Side by side muna.
Pag pinold mo, yung kabilang side, tapakan mo para hindi dumulas yung tarp, lalayo sa'yo. So ganun ang ginagawa ko, tingnan nyo. Nakatapak ako dito. Huwag kayo magtaka bakit tumutulo sipon nyo ah. Dahil sa lamig yan. So naglagay na ako ng 8 bungee sa loob ng truck ko para ito mahaba oh, hindi bumalik. Para bumalik siya sa normal niya. Yun ang pantali ko. Tingnan nyo magkaiba. Oh. Kaibang haba. Kasi ito nasa loob ng tarp eh. Ito nasa labas, unat na. So naglagay ako ng 8 bungee sa loob para ma-warm siya. So kuha muna tayong bungee. So yun yung bungee natin oh. Ipinasok ko sa loob para lumambot. Medyo toasted na yung tarp natin. Toasted sa ano, sa lamig, parang frozen. Kaya fold ang gagawin natin, hindi siya roll. Kasi pag roll, malaki yan. Pero pag fold, para rin tayo nag-roll ng ordinary na hindi malamig.
Tapos tapakan nyo para mag-press yan. Hindi pa gaano frozen to guys ha. Medyo makunat lang siya kaya fold-fold na ginagawa ko. Pero kung frozen na, mas madali siyang tiklop-tiklopin. Ayan na siya. So, yun lang muna maibibigay kong ano, advice, yung tiklop-tiklop, pero papakita pa rin natin yan pagdating talaga ng winter na winter na. So ngayon medyo makunat pa lang yan. Iba talaga yung winter na winter na. Frozen na frozen na lahat yon. So ito karga ulit natin. Drywall o wallboard. So itong load na to may plastic corner guys ha. So hindi pwede higpitan ng todo yan. Kaso lang hinigpitan naman ng todo. Hindi ko na nga ginalaw yung strap eh. Oh, maluwag pa yan oh. Pero nayuyupi pa rin oh. Ayun, maluwag pa yan oh. Pero nadadamage pa rin siya kasi tumatakbo tayo, napipress pa rin yan. So yun, hanggang dito na lang muna tayo. Susunod na video. Kaya ingat-ingat, drive safe at takbong pogi lang. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel na to, please subscribe guys. Maraming salamat. At takbong pogi lang. Okay? Isa pang tarp pa lang yan ha. Hingal na hingal na ako. Lalo kung apat pa. Okay?
Sumama ka sa biyahe, ito ang biyahe ng buhay. Filipino Truckers Pro, takbong pogi lang tayo.
Mga biyahero, Filipino Truckers Pro, siya ang kasama nyo. Sumama ka sa biyahe, ito ang biyahe ng buhay. Filipino Truckers Pro, takbong pogi lang tayo, mga biyahero. Filipino Truckers Pro, siya ang kasama nyo. Isasama kayo saan man bumiyahe at magpunta. Filipino Truckers, kahit mabigat man.